Irereklamo na raw ng mga preso si Justice Secretary Leila de Lima kaugnay sa paglilipat sa NBI ng 19 na high-profile inmates mula Bilibid. Mula sa Maynila, may ulat on the spot si John Consulta, exclusive. John?
Raffy, kinakasa na ng ilang inmates na inalis sa New Bilibid Prison ang kanilang buweltang kaso laban kay Secretary Leila de Lima umano sa patuloy na paglabag sa kanilang karapatan. Sasampahan ng kasong kriminal si Justice Secretary Leila de Lima kaugnay sa paglabag umano niya sa karapatan ng 19 na Bilibid inmates na inilipat sa detention facility ng NBI. Sa pagdinig kanina sa 6th Division ng Court of Appeals kaugnay sa inihain nilang writ of amparo, sinabi ni Attorney Ferdinand Topacio na simula pa noong December 15 ay hindi na binigyan ng pagkakataon na makausap ng mga naturang inmates ang kanilang mga abogado at mahal sa buhay. Wala rin daw pinagbabasayang kautusan ng alinmang hukuman ang ginawang paglilipat sa naturang mga convicted drug lords, partikular sa kanyang kliyente na si Noel Martinez. Isa raw itong malinaw na paglabag sa karapatan ng mga bilanggo. Dagdag ni Topacio ay nakakalungkot daw na si de Lima na dating pinuno ng Commission on Human Rights o CHR ang siyang numero unong lumalabag umano sa karapatang pantao ng mga inmates gayong kahit bilanggo raw ay meron pa rin daw silang karapatan. Naghain din ng mosyon para sa TPO o Temporary Protection Order si Topacio para magkaroon ng access sa mga abogado at mga kaanak sa mga nakapiit na bilanggo sa NBI. Iginiit naman, Raffy, ni Assistant Solicitor General Hermes Ocampo na kanilang tututulan ang hinihiling na TPO at writ of habeas corpus ng mga inmates at ilalatag nila ang kanilang mga argumento sa susunod na pagdinig sa February 6. Aminado ang SolGen na naantala ang kanilang paghahanda para sa pag-file ng reply o tugon sa korte dahil sa sunod-sunod na holiday bunsod ng katatapos na papal visit. Sinisikap pang kunin ng natin ang panig ni Secretary de Lima. Yan muna ang latest mula pa rin sa Manila. Balik sa iyo, Rafi.
Maraming salamat, John Consulta.